Dumating na ang araw na pinakahihintay ng mga magulang ni Angela. Ang araw na magsisimula na siyang makarinig. Maagang bumiyahe papuntang UST Hospital ang mag-anak. Profound deafness o mula sa pagsilang ang kawalan ng pandinig ni Angela.
Sinasabi ko eh. Watch tayong TV, ha? Sige po.
Hello!
Good morning. Okay, oh, we'll sit down. Sanay na yan eh. Watch tayo.
Ayon kay Dr.
Hindi, both sides.
Hubert Ramos, isang audiologist, ang mga kasong ganito ay namamana o kaya'y sanhi ng pagkakasakit ng ina habang buntis.
Okay. Okay. Yung gagamitin ng two rooms. Ano ba yung mga pwedeng mangyari? First, yung tinatawag natin na infection or nagkaroon siya ng German measles. German measles is said to be the number one cause of congenital hearing loss in the country.
Ano po yun, sir? Yan po ba yung rechargeable?
Tinatayang mahigit 1 milyong piso ang gastos para sa implant.
Ito yung rechargeable. Ito ngayon yung isusuot niya para
Pero alang-alang sa anak, hindi na iniisip ng mag-asawa ang gastos, lalo na sa mga oras na ito.
tinawag na switch on kasi today yung pinaka-start o yung first time na isi-stimulate natin siya. Okay. Okay, Angela, you listen, ha? You listen. Yeah. But she doesn't want to wear the headphones.
Nakikinig ka, ha? Nakikinig ka, no?
Kailangan for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kailan po natin gagawin?
Pinarinig ng iba't ibang uri ng tunog si Angela. At sa bawat tunog,
Okay, one for mommy.
iba-iba ang naging reaksyon ng bata.
Oh, look at dito, ate. Oh, see, see.
Ay! Saan ka nagpunta? <laughs> Okay. No. Listen muna. Oops. No. Hindi pa. Okay. Nakita niyo yung reaction niya kanina, tinanggal niya. Kasi pag binigla natin siya ng malakas na malakas, marami siyang maririnig na tunog na unusual sa kanya. And it would be very difficult for her to comprehend na normal lang yun na may maririnig kang tunog. Okay? So, kailangan uunti-untiin natin siyang i-introduce sa tunog.
Po nagkakalayo po ng pagkakaya.
Sa clinic, nakilala rin ng pamilya ni Angela ang dalawang batang unang nalagyan ng implant.
Kasi nag-aaral na siya, grade 6 na siya. Pero kung ganyan,
Ba, tinitingnan niya. Sabi mo sa kanya kung ano yun. What is your name? What is your name? Malakas, hindi nila marinig. How old are you? 6.
Yay!
Pero no? Ano pangalan ko? Mami. Asa si Daddy? Ha? Si Daddy?
Ang makitang nagsasalita at nagbabasa ang dalawang bata, nagbigay ng pag-asa sa mga magulang ni Angela. Ang ibang mga hearing impaired, masaya rin sa maliliit na tagumpay sa kanilang buhay. Sa Bohol, mahigit 100 sa kanila ang may trabaho. Naninilbihan sa mga hotel at restaurant na itinayo ng IDEA Philippines. May mga construction worker at furniture maker. Pero ang malungkot, kakaunti pa lang ang trabahong inilalaan para sa mga tulad nila.
And I totally understand, because the communication, the employer's concerned if they can't explain the problem to the employee, how they're going to get them to do it. It helps to really understand that the deaf are differently abled. They are eager to learn, quick to learn. Most are very quick to learn, and will do a good job.
Sa wakas, si Amang masayang nakatungtong sa silid-aralan para magpalista sa susunod na pasukan. Nagpakitang gilas pa ito sa teacher.
Kami dyan isa ha.
Ayaw man.
Unsa man eh? Unsa man eh? Goat! Ang sign sa goat nga na. Paminaw.
Goat. Ereng, lipay sa ereng.
Ang ganda ng kusang.
Meow meow.
Ito, sige. Tila ba noon pa hinihintay ni Amang ang pagkakataong ito? Pero hindi lang niya masabi.
Air. Church.
Masaya ako para kay Amang. Sa wakas, may katumbas ng salita ang kanyang nararamdaman.
Baboy.
Baboy.
Magkakaroon na ng pangalan ang mga tao at bagay. At darating na ang araw na hindi na siya tatawagin sa bansag na Amang.
Mama. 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 Papa. Papa.
Magandang gabi po, ako si Sandra Aguinaldo at ito ang Eyewitness.
Okay.
What was that?
<laughs> Loud yun. Okay. One more. Okay.